Bago pala ang lahat, gusto kayong i-congratulate. Congratulations. <laughs> Akalain nyo yun. Parang kailan lang matagumpay nyo at maluwalhati yung natapos itong senior high school. So, ito na. Ito na yung mga pinag-uusapan natin dati na magsisimula na kayong humarap sa mas mabibigat na hamon ng buhay. I hope ready na kayo. I hope handa na kayo sa mga hamon na paparating. And kung hindi man, huwag nyo lang sasayangin yung time, treasure, at yung talent nyo. Huwag nyo sasayangin yung panahon na binibigay sa atin ng Diyos. Huwag nyo sasayangin yung kayamanan, kahit barya, kahit gaano kalaking salapi na meron tayo, di ba? And syempre yung mga abilidad natin, yung mga talents natin, yung mga skills natin. Now, kung at this point, wala pa rin kayong skills, okay lang yan. Darating din yung panahon na mapag-aaralan nyo pa yan, di ba? And syempre, huwag nyong i-take for granted yung oras na meron kayo. So, huwag kayong matakot na matuto ng mga bagong bagay. And bago ko tapusin to, maiksi lang naman. Pasensya na pala kasi parang isang taon ko kayong sinungitan. <laughs> Ngayong grade 12 kayo. Sabihin na lang natin na mararanasan nyo rin yun pagdating ng panahon. <laughs> Na ngayon meron kayong mga kaibigan na close na close kayong magkakasama. Pero darating yung panahon along the way, makikita nyo na may iba-iba pala kayong gusto, may iba-iba pala kayong interest, o may iba-iba kayong mga gustong marating sa buhay, to the point na kahit na magkakalapit lang yung bahay nyo, hindi na kayo almost nagko-communicate kasi nga may kanya-kanya na kayong goal sa buhay, no? Nagpapalusot lang ba ako? <laughs> Hindi. Yun talaga. Pinakita ko sa inyo yung isa sa katotohanan ng buhay. So, I hope natuto kayo doon. Pero hindi naman ako galit sa inyo. <laughs> Walang ganun. Masaya ako. Proud ako sa mga achievements nyo. And naalala ko nung grade 11 kayo, puro laro pa yung nasa isip nyo. And sana ngayon, medyo nag-level up na. Sana unti-unti malaman nyo na kung ano yung purpose nyo sa buhay, kung ano yung gusto nyo marating sa buhay. Yun. So paano ba yun? Hanggang dito muna. At tulad ng sinasabi ko, darating ang araw, lahat ng to magiging alaala na lang. At ito na nga. Kaya patuloy kayong gumawa ng magandang alaala. Kasama yung mga taong mahal nyo, yung mga mahal nyo sa buhay, mga kaibigan nyo. Patuloy. Gumawa kayo ng magandang alaala. So hanggang dito muna. Maraming maraming salamat. Ingat saan ka man pupunta, saan ka man dalhin ng mga paa mo, saan ka man dalhin ng mga pangarap mo. And God bless you. And goodbye for now.